Ang lunas ay napakadali.
Ngunit, Don Custodio, kung ang lahat ay mag-aalaga ng itik, dadami ang balot. Nakakadiri.
Tinitiyak kong hindi maisasakatuparan ng Akademya ng Wikang Kastila. Sasalungatin iyan ni Padre Sibyla.
Bayaan ninyong salungatin.
Manalo ka man sa kaso, anak, tiyak na maghihirap ka. Ni isang saplot ay walang matitira sa iyo.
Anong ibig sabihin sa amin ng mga estudyanteng Pilipino?
Na kayo'y magsipagtupad ng inyong tungkulin.
Mapangahas na hiling, bukod sa paglaktaw sa ating kapangyarihan.
Isa kang babaeng makasalanan at hindi marunong magdasal, kaya ka pinaparusahan ng Diyos eh. Aba, Ginoong Maria, hindi mo kayang dasalin?
Lahat tayo, Ama, ay babalik sa alabok at ipinanganak na walang saploy.
Natagpuan ko na ang aking hinahanap.
Napakalaking salapi ang magugugol. At bukod pa rito, maraming nariyon ang masisira. Pwes! Sumira!
Kura, tulungan niyo po ako! Makukuha si Basilio!
Kayo'y makapagsasabing tumutupad sa tungkulin, ngunit kung ipagtapat niyo sa tapat na puso ng inyong samahan, hindi niyo maaaring sabihin ng walang kabuluhan.
Kahilinga'y kahina-hinala. Isang uri ng paghihimagsik, pag-aalsa.
Niyo na po ako!
Nahuli na kayo, Simoun.
Bakit?
Wala na siya. Namatay na si Maria Clara.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan! Buhay pa si Maria Clara!